Hi guys, good morning. Yun, welcome back na naman. Medyo matagal tayong nawala sa YouTube.
Na busy, na busy.
<laughs> Na-busy kami, ang daming ginawa, sobra. So yung last vlog namin, yung ano, bakasyon pa sa Pinas.
So, nakabalik na pala kami guys dito ulit sa Dubai.
Uh, nakabalik namin <laughs> ng Dubai. At ayun, oh, kasama na namin si ano, si Yannah. Yannah!
Yay! Hi, Yana!
Say hi!
Say hi! Hi! Hi daw, hi! Hi!
Ayan.
<laughs>
Maalikabok! Nakabok! So yun nga, sinama na namin siya pabalik dito. Kasi talagang ano eh, namimiss namin. Tapos yun nga, yung uh, setup namin, medyo mahirap na ulit. Medyo mahirap kaysa dati. Kasi dalawa na lang kami ni, ano eh, tatlo na lang kami magkakasama. So umuwi na yung mga parents namin. Di kagaya dati na may nagbabantay sa kanila, sa kanya. Na ang iniintindi na lang namin yung trabaho namin. So ngayon kami-kami na lang talaga. Medyo pahabaan ng pasensya. <laughs> Kasi uh,
Pero masaya kasi tuwing pag-uwi namin after work, kasama makikita namin si Yannah, may sumasalubong sa amin.
no, ngayon ang kulit-kulit, ang kulit-kulit na.
Yeah.
So yung setup namin pala, ano, ah, kumuha kami ng nanny. Nanny ba tawag doon? Parang nursery siya.
Ah, parang nursery. Uh, mas madaling tawag dito yung pick and drop.
Uh, pick and drop siya. So sa umaga, bago kami pumasok ng trabaho, <clears throat> ihahatid muna namin siya dun sa nanny niya sa nagbabantay sa kanya. Tapos pag, uwi, pag out, sunduin naman. So maswerte lang kami kasi nakita namin na pick and drop.
Hmm, hi daw, hi.
<laughs> Ay, nag-hi siya. Hi!
Hi! Hi ka? Very good naman, no?
Yung nakita namin nagpe-pick and drop, eh, parang four or five buildings away, parang yung layo sa building namin.
Very good naman si Yana.
So walking distance lang siya, malapit lang. Tapos sobrang ano, yun nga, napakabait nung nag-aalaga.
Thank you.
Shoutout kay ano, kay Ate Lani, kay Ate Lane. Ayan, kay Ate Lane, napakabait niya. Tapos may may alaga rin siya eh. May alaga rin siya isang bata, three years old, si Elias. Yun, nap, uh, yun, yun yung kalaro ngayon ni Yannah, kaya nag-e-enjoy na siya.
No, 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 enough, enough. No, no.
So ngayon, Friday pala ulit. Siyempre, day off na naman namin. Siyempre, as usual, gala day na naman.
Gala day. But now, meron na kaming kasamang aling maliit.
Kaya
<laughs> Ay daw, aling maliit.
So ngayon, ang pupuntahan natin ngayon, uh, ano lang, nagpa-appointment lang kami. Punta tayo dun sa hospital. Anong hospital? Clinic?
Amber.
Amber, Amber Clinic sa may Riga ba yon?
Yes.
Sa may Muraqqabat. Papa-check up lang natin si, ano, Yannah kasi medyo, ano eh.
Gusto kasi ngayon yung ubot sipon, so
Nag, nagpapalit yata kasi yung klima dito sa Dubai. Kasi sobrang init. Tapos sa kwarto, ang lamig naman. So parang may, may ubo-ubo yata siya na konti.
naninibago pa rin si Yana sa weather dito.
Pa-check up na rin natin. So yun, tara. Kita-kits tayo dun sa ano, hospital. Hi, Yannah!
Ay daw, bye!
Hi! Flying kiss daw, flying kiss. Ay, ang galing na ng baby.
Ay, grabe. Tinira mo naman yung ipin.
Uh, where's the egg daw? Where's the egg? Ayun, egg! Uh, egg! Where's the egg? Dito na kami, guys. Ito yung ano, Ibis Hotel. Where's mommy? Call mommy. Go, let's go. Ayun na kami, oh. <laughs> Hot, hot. Oh, let's go na. Walk na dito, ha. Dali. Ito na siya. Go, go kay mommy.
<laughs> Dito lang.
Token number W three six.
Uh, sige. Ngayon, uh, gusto niya, timbang na siya, oh. Sabay din si Rhea, papacheck up na rin. Wow, very good. Stand lang, stand. Saan ka pupunta? Bye-bye na. Punta kay Doc. Hi, Doctor. Hi, Doctor. <laughs> Hi, Doctor. Oh, go to Mami. <laughs> Paano daw? Tapos na yung ano, check up. Dito na kami sa mall. Gala-gala lang muna.
Gala naman namin si Yana.
Pampalamig. Ano? Ah, ang ganda ng seat ni Yannah. Oops. Sorry.
eighteen months. Kailangan lang may I D siya.
Mag-play ka dito? Di ba siya pwede dito? Makapipilay siya dyan, oh. Gusto mo na mag-play dyan?
Hindi siya mapipilay dyan.
Play ka na?
Dyan malalambot yan.
Gusto na mag-play?
Kaya mag-play. Mamaya, kain muna tayo. Or ngayon na.
Kakain muna tayo, guys. Hindi lang tayo sa ano. Ay, kakain si Yannah, ah.
Kakain na si Yana. Ito sa'yo.
Anong kinakain ni Yannah? Ay, fried chicken.
Wow, very good.
Fried chicken, oh.
O, ito sa'yo. Yummy, yummy. Matusok yung mata mo. O,
Kaya kumakain na siya ng ano eh, ng mga solid foods.
Ay, hulog mo yun.
Pero ma, ano, maselan pa rin talaga siya. Kinikilala niya pa yung mga ano yun, yung mga lasa.
Ah, yan.
Pag di niya kilala, ayaw niya kainin.
Blow, blow, blow.
Mainit yata ah.
Ah, huwag na.
Kain muna tayo guys. Wow, kumakain na siyang chicken niya oh.
Good job.
Very good.
Good job. Yay. Oh, eat rice. Eat rice.
<clears throat>
Wow, very good.
Oh, baka matusok yung ano niya kasi sinubo lahat oh. Ay, very good. Uh, thank you.
Very good. Wow, yummy. Yummy.
So, yun nga guys. Tapos na kami kumain. Kasi ano, saan ka napunta ngayon? Ay, antok na. So, yun guys. Tulog na si, <laughs> natulog si Ana. Natulog. Si Rhea bumaba lang saglit. May dinaanan dun sa ano, sa clinic. Hindi na kami bumaba kasi tulog na si Yannah eh. So yun nga, uh, kung nagtataka kayo kung ano, kung madali ba yung setup namin kasi solo lang kami, parehas pa kami may trabaho, di ba? Tapos may baby kaming kasama. Uh, sa totoo lang, oh, medyo talagang mahirap. Pero ganun talaga. Wala namang ano eh, wala namang lahat-lahat ng masasarap sa buhay, pinaghihirapan talaga yan. So siyempre, kahit mahirap, kinakaya namin. Basta magkakasama kami. Yung setup namin na pick and drop siya, yung first three weeks sobrang ang hirap, ang hirap sobra. Kasi nung pagkada ihahatid mo si Yannah sa ano, sa kabilang building, ihahatid mo siya tapos iiwan mo pa siya doon. Iiyak talaga siya ng sobra, grabe. Tapos alam mo yun, yung parang ang bigat sa dibdib. Ang bigat sa dibdib pag uh, umiiyak siya ng malakas. Kahit pagsakay mo doon sa elevator, pababa ka na. Naririnig mo pa rin yung iyak niya kahit nandun na siya sa loob ng kwarto eh. Sobra. Pero yun nga, uh, nasanay na rin siya. Tapos naging kaklose na rin niya yung si Ate Lane, yung nag-aalaga sa kanya. Tapos yung isang baby doon na three years old, si Elias. Yun, magkalaro na sila. Ngayon, baliktad naman na. Pag sinusundo ko siya, sinusundo siya ni Rhea sa gabi, pagkatapos ng duty namin, umiiyak <laughs> naman silang dalawa kasi ayaw na nilang maghiwalay. So last time nga kagabi nga, nagpapaalam, ang cute ng baby ng isa eh. <laughs> Nagpapaalam siya dun sa ano kay Ate Lane. Pwede daw siyang sumama kay Yannah. Dun siya matutulog sa bahay.
Kasi nagpapaalam siya, dala niya na yung kumot niya tsaka yung dede niya. Nakakatuwa. So, yun lang, yun lang. So, yung sabi ko lang, yung sa mga parents na kagaya namin na solo lang dito sa Dubai, tapos ayan, may kasama kayong bata. So, may, mahirap, mahirap talaga sa umpisa. Ang laking adjustment. Pero, syempre, basta't magkakasama kayo, lahat kakayanin niyo yan eh. Di ba? Wala, walang, walang, walang mas, mas, walang mas sasarap pa. Yung, alam mo yung galing ng trabaho tapos pag uwi mo, makikita mo tong, ito, tong bata na to, di ba? Yung anak mo. Tapos, ang sweet-sweet, di ba? Sasalubungin ka ng yakap, ng halik. Mawawala lahat ng pagod mo, makakalimutan mo yun, mawawala sa isip mo yun. So, ang pag-iisipan mo, magpursige pa, di ba? Para sa future nyong mag-iina o yung pamilya mo. So, yun lang guys. Uh, samahan nyo kami sa mga susunod naming mga gala. So, ngayon patapos na yung ano, yung uh, summer dito sa Dubai. At nandito na rin si Yannah, syempre, di ba? So, abangan nyo yung mga susunod naming adventures. Marami tayong pupuntahan ngayong taon. Lalo na pagpasok ng winter. Tapos, bali pala yung ano, yung kung magkano yung binabayaran namin dun sa nanny. Bali, ang deal kasi namin is uh, parang eight hours a day lang daw. So, six days a week, eight hours a day. Bali, uh, one thousand dirhams yung deal namin sa kanya. Med- medyo mababa na yun, alam ko eh. Kasi yung ibang nanny nang hihingi one five, two thousand dirhams. Ay, ewan ko lang ha. Pero kami okay na kami dun. Minsan sumusobra kami sa eight hours. Nagiging nine, ten hours. Pero okay lang kasi five days a week lang siya doon sa, ano eh, sa kabila. Kasi pag Sunday naman, kinukuha siya ng ninang niya, si Ivy tsaka si Daki. Shoutout sa inyo. <laughs> Thank you, thank you. Thank you mga ninang. So doon si Yannah doon sa bahay nila Ivy tsaka ni Daki. Kasama yung limang super cute na mga pusa. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. At uh, welcome back sa amin. Welcome back sa amin dito sa Dubai. At welcome back sa YouTube. So update ulit tayo. Sisipagan natin mag-upload ng mga videos. At uh, kung ano yung mga buhay natin dito sa Dubai. So yun lang, yung mga ano, yung mga nagpaplanong o yung mga soon to be na soon to be parents na mga kababayan natin, lalo na dito sa Dubai. So ayun, kung medyo medyo nahihirapan kayo, nafe-feel down kayo, ganyan. Message lang kayo, comment lang kayo sa baba. Chat tayo. <laughs> Ma-share namin sa inyo kung ano yung mga pinagdaanan namin, kung paano namin na overcome. Sa ngayon, masasabi ko, medyo kahit papaano stable na kami. Nakapag-adjust na kami sa ano, yung, yung oras namin, yung timing namin.
Tapos yung, uh, siguro maswerte rin kami dahil sa nag-aalaga kay Yannah, sobrang masikaso rin si Ate Lane. So yun lang guys, yung mga soon to be parents, kapit lang, puso, laban, kayang-kaya niyan.